Okay. Hindi tayo mag-iikot ng ano, hindi tayo mag-iikot ng malayo. Dito
Kilo.
Tutoy!
Hindi kasi namin inayos may kusina kami.
Ah, maganda na yan eh.
Oo, nagkakahoy kami para mag... Ay, yung butas ba, hindi mawala.
Pwede, pwede, pwede pa pang ano yan, pang bahay.
Pwede pa na, binili namin yung bago yun. Kung gusto mo.
Pag meron uh, nagpapakita hanap sa akin, ha? Sabihin ko. nineteen, oh. nineteen. Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun?
Ay, kaya nga inintay ko talaga yan. Ay, nabenta siya. Sabi ko yung dumating yung doon,
Anong, anong gamit ito ba eh?
Ha?
Hmm?
Gasolina?
Tubig, oh, lima piso to.
Doon ako.
Ah. Oo. Sige. Oo. Yan, di lang, yan ka. Pwede pa naman dito rin mga maliliit. Akin sa akong malaki ko, ang ganda yung malaki.
Ay.
Bigay ko ilan yung sabi ko,
Oh, tingnan niyo na natin doon. Kung ano kasi, walang pangalan.
Wala nga.
Pero sabi ko,
Oh, may
sabi ko, parang pizza ito. Alam ko to eh.
may pichay, may labano,
Yung laban
six point one.
six point nine.
six point one. Sali mo na nga.
Sa'yo na yung sako? May salinan ka?
Hindi, dito, sasali natin sa ito.
Ano to yun?
Ayan, ano yung monoblock yun?
Ayan pa, oh, ang puti.
Ah. Asa?
Wala, wala na.
Lagay natin yung barko.
Oo.
Ah, eleven isang kilo. eleven ang kilo mo ito. Oh, ayan oh, may tatlong kilo ka. Oh, thirty-three to. Ano yun, bakal. Ito, alambre ito, alambre. Dito na ako sa bakal, alambre. Alambre ito. Oh, two point four. Oh, two point four. Ano ba ba? eighty-five. Oh, two point three. Yan, two point three. Ay, ano ka na? Ilan kanina?
ninety-seven.
ninety-seven. Ilan yun? two point three, no?
Hmm.
two point three times eleven equals. O, ayan, twenty-five. May mga, ano ka, may mga pansan ko, malalaglag. O, dalawang kilo. O, may sampu ka pa. O, one thirty-nine.
Pitong bote.
Sampu. Bakit ano? Pitong bote. one forty-nine plus. Hintayin natin. May one fifty, one fifty-one ka na ha. Lista mo lang, one fifty-one. forty to. forty times one point five what?
Ito, sixty.
sixty.
sixteen yan.
<coughs> sixty yan.
Urong! Ah, uh, sabay ko rin na.
forty times uh, one point five.
two hundred eleven.
sixty nga. one
Ito, ito, eighteen itong kon eh.
what?
Kinukuha mo absolute?
two hundred, two hundred eleven. two hundred eleven.
Oo.
Hmm.
Ito, eighteen itong kon.
Hmm?
Uh, bulang,
Tanggalin mo ang tali.
Hindi na ako kumuha.
Kasi
<laughs>
hirap mag kasi
may tali, hirap na hirap din.
Hmm, ako ilalagay sa hanger. Napakahirap na ilagay ano yan dyan sa
kasi eh, walang paglalagyan pagka hindi mo ihanger eh.
Ah.
Tingnan mo.
Hmm, ito malinis naman. Okay, pasok siya. Pasok siya.
Ito, tanggalin natin itong kan.
Okay, pasok, pasok to kasi sobrang linis pa, malinaw, malinaw kasi. Pag malabo na, wag mo na ano, ano kasi hindi na makukuha yun. Ito malinis, malinaw pa kasi.
Ah, tanggalin natin itong kan.
Oo,
Tanggalin.
Tali ko.
tali.
Wala na ako manali. Pag tatanggalin mo yan, marami kang manatali dyan.
Hindi may tali dito eh.
Ha? Ah, sige, palitan, palitan mo na lang kung, kung gusto mo yung tali na yan.
Palitan mo ang tali. Palitan mo ang tali. Ginagamit ko kasi.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Ah, kapag ko. May bote pa. Ah, mabuti, mabigat.
Baka puno din. Pero hindi ba dala?
Masunod.
Sila yung mga luma, hindi na maano, kuya.
Oo. Ah, ano, ano?
Hindi na.
Ano yung bakal mo?
Ay,
Ay, mga ano na, lumang ano na yan. Luma. May, tak may takip pa ba ito? Wala na.
wala na.
Ayan na talaga yan.
Oo, ganun talaga, kuya.
Ayan na talaga. Ah, babakalin na lang natin muna ang bakal, ha? Pasukin natin sa bakal.
Bakal nga.
Oo, oh, nabili ako sa
Oo, ayun, ipalabas mo.
Muna timbangin muna natin itong ano mo, bakal. Meron pa ba dyan, mga...
Hindi, pumunta ka ngayon.
Ayun. Sama mo na kaya yun.
Hmm?
Ayun.
Iin mo na lang.
May bakal pa pala ito.
Oo. Ay, wala pala.
Ah, nung nakaraang linggo? Oh, kasi umikot ako dito eh. Hmm.
Dadaan.
Oo.
Wala nang bakal yan, wala, wala nang mga...
O sa iyo na ng karton mo ah.
Ay, timbangin natin. Wala nang mga bakal dyan. Wala na. Ito na, ito na, C P U Tapaludo yan.
Wala na. Yan lang.
Oh, ito, fifteen point two. Oh, yan, fifteen point two raw ha. fifteen point two. Parang may tubig. Nabasa ito, madam.
Wala tubig yan, kuya. Nano lang dito sa ulan. Eh, ang parilong ko may ano.
Hmm. Paludo. Oh, sampu ha. Wala pang, wala pang sampu. Gawin natin sampu. Hindi, hindi kita naabutan na nakaraan eh. Maganda nga yan. Mas para mas marami din ang binta. <laughs> Naipon, naipon din. Ayan yung boy. two hundred, two hundred twenty-eight.
two hundred twenty-eight.
Ito, isama na natin ito.
Oo.
Pipiin na natin ito. Hindi na kukuha sa lima ito, madam.
Ay, tingnan mo, kuya.
Pipiin na, pipiin na natin na. Para hindi tayo mahirapan. Yan. Ito, may bote pa. May bote pa. Ito, hindi na kukuha ito mga lag. Pasukan na. fifty-four. Ayan, may two hundred fifty-four pa. Uh.
Longdrahin mo yan sa pamilya mo.
<laughs> Lagi pa naman. Pag-ulit pala yan. Nasaan bubuy ang ano na?
Okay, sa kabila.
Kuya. Oo, andyan yung pera sa ano, junk shop eh.
<laughs> Ayan, tignan mo lang.
Yung junk shop, di ba?
Mayroon niya sa bili.
Tapos may binabagsak
Ah, two hundred fifty-four, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Aray, trabaho ako. Oo, ikaw, mag-junk shop ka na lang. Huwag ka na mag-aral. Ayun. Yung ano,
ten, twenty, thirty, forty,
simple lang si kuya, pero mapera yan. <laughs>
sixty, seventy, eighty,
Alam mo yung mga mapera, simple lang eh.
ninety, one hundred. Ayan, two hundred na wala.
Okay.
May fifty-four ka pa, fifty-four pa.
Okay.
Oh, fifty-four.
Thank you.
Ito pa madam, ito fifty-four pa. ten, twenty, thirty, forty, fifty.
Tiyaga lang.
Oh, ayan, gawin ko na, gawin ko na, gawin ko na ng two hundred fifty-five.
Okay. Salamat.
Oh, ayan.
Oy, salamat, kuya.
Okay, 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 okay. Thank you. Mm-hmm.
No, sige, salamat.
Sumabit, sama mo na yan.
Bali. Tatapusin ko to. Ano? Ano? Napatayin ko ngayon, ha? Taas! Taas! Taas!
Ako, tapos na agad ako isang araw.
Oo! Ako ngayon tapos na!
Ako nga eh. Eight na. Ano, natapos ako, eight one.
Oo! Yellow, yellow!
Ayan, mga ka-junk. Ito, punong-puno na naman tayo. Ayan, nakakuha tayo ng madaming ano, alambre. Ayan.
Ang kaawat-awat.
Extension na tayo ng karton. Punong-puno na tayo ng plastic, bote dyan. Ayan, may mga one point five tayo dyan. Ayan, mga Wilkins. Ayan, daming Wilkins. Mga Absolute. S M Bonus. Ayan, mga electric fan.
Tara! Dito ako na
Dami. Oh, ang dami. Ayan, mga ka-junk, at na pauwi na tayo.
Tika, tika tayo.
Thank you for watching mga ka-junk.
Kaya tayo.
Please follow and subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.